Ay, itlog na oh.
Mm.
Ang galing oh, guys, mga pechay dito, may mga itlog na ano, may mga itlog sa ilalim.
Grabe. Oo, yan oh. Ayaw nyo lang maniwala sa akin eh. Oo.
Grabe ano? Kala ko kasi ang manok lang nangingitlog.
Talagang itlog yan.
Ay, itlog nga.
Ay, itlog nga oh.
Oo, yan oh, kita mo.
May dilaw din.
Oo. Yan.
Ay, itlog.
Ang galing.
Puro yan.
So yun guys, papunta kami doon sa mga tanim ni Kuya na pechay. Kung saan daw ay mga bunga daw ng pechay, ay yung mga nasa ano, yung mga nasa ilalim ay itlog. Ayun na, susubukan natin kung totoo.
Ang lawak pala dito oh.
Oo.
Alin diyan kuya? Anong mga pechay po diyan?
Ito, lahat ito, pechay.
Ah, lahat po ito may mga itlog sa ilalim.
Oo, tap. Oo, yan, mga talong na iba dyan eh.
Ang lawak ano?
Ba, ano pwede po natin ano makita para paano namin mapapatunayan kung may itlog po talaga.
Oo. Oh, magano tayo, magbubuno tayo dito para ano.
Ay, ito na po, yan na. Kunin natin.
Oh, ito nang bubuhatin kasi pag ano ba yun eh.
Ay, ito guys, ito daw yung ano, yung pechay na ang mga ano may mga laman daw to na itlog, ano.
Oo, naglalaman ng itlog.
Paano ba ano yun yan?
May mga laman na itlog daw to, pre.
Grabe ano?
So, pwede po natin kuya tingnan para makita po natin.
Oo. Titestingin natin para makita nyo.
Oh, testing, oh, testing po kasi para po maniwala yung mga manonood po na ay,
Oo. Ito, mga medyo magulang-gulang na to eh.
Ito
yung mga ganito
Oo,
mataas.
malalaki po.
ito.
Ayan,
Ito medyo
Ano,
sige daw.
mataas na.
ano ko na.
Sige po.
O, ikaw na, subukan mo para ano, ikaw mismo makakita na sabi mo, baka naman dinadaya kita eh.
Sige daw, bunutin niyo na. Daw.
Napuputol na sobrang ano oh, edad na.
Oo, magulang na, magulang na.
Binubunot lang ba yan? Sige, bunutin mo na.
O, binubunot lang yan.
Daw.
Bunutin mo.
Ay, ayan oh. Ay, oo nga, may puti oh.
Ayan oh, ayan oh, ayan oh.
Oo.
Oh, oh.
Oh.
Oh, yan oh.
Ay, itlog nga. Itlog ba yan?
Ano?
Oh, sige, ano mo na.
Angat mo, pre.
O, yan.
Ay, itlog nga oh.
Mm.
Ang galing oh, guys, mga pechay dito, may mga itlog
Grabe.
Oh, yan oh.
na ano, may mga itlog sa ilalim.
Ayaw nyo lang maniwala sa akin eh. Oo.
Grabe ano? Kala ko kasi ang manok lang nangingitlog.
Ito.
Oo.
Oo nga, meron din pala dito mga sa ano, sa pechay ano.
Dito mo ito ilagay para ano yan. Minsan ano, nagiging dalawa pa yung ano nito, itlog nito.
Ano po ito?
Parang
Tag-init lang?
Ah, nagiging kambal.
kambal, nagkakambal, oo.
Oo.
Ah, tag-init lang ito nangyayari?
Kuya, ano, meron pang lahat yan?
Hindi, susubok lang tayo mga apat.
Pwede pa tayong sumubok? Apat, sige.
Pang-apat.
Sige daw po.
Oo, gawa ng
Sa iba naman.
Alin dito? Ito medyo maano na
oh,
Ay, yung mga
siguro to.
magulang-gulang na ito.
malalaki po.
Ito hindi naman siguro to ano.
Oh, magulang na yan. Ay, wag yan, talong yan.
Talong ito,
Ah, talong pala yan.
Oo.
ito, ito.
Ito lang pichay, pichay lang.
So, ito mga pechay. Sige.
Pichay.
Ayan.
Ayan.
Ay, nasa labas agad oh.
Oh, yan, oh, sabi sa inyo. Huwag niyong ano bibiglain gawa ng ano.
Oo nga, no?
Kailangan dahan-dahan lang yan eh.
Sige daw. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang, pare.
Oh, pag naputol yung ano, hindi na magsisibol yung iba niyan.
Ayan.
Ayan.
Wow!
Oo.
Ang galing!
Ano?
Itlog!
Oh, yan oh.
Ang dumi pa oh. Ang dami pang
Oo.
Ano?
lupa.
Daw.
Mm.
Itlog nga, ano?
Grabe.
Itlog na itlog yan.
Guys, so yung ano, yung pechay na ano, may
Oo.
Mm.
itlog sa ilalim.
Oh, yan.
Ang galing ano.
Subukan kaya natin ito mamayang baakin, ano?
Oh, kung ano, anong kuya naman yan?
Kung bak...
Ganun din ba? Katulad din ng itlog ng manok?
Oo, itlog, itlog din yan. Parang sa manok din ang ano niyan, itlog niyan.
Galing ano.
Grabe, ano?
Oo. Sa mga
Ang galing. Oh.
Sige na po.
meron malalaki nito, talagang itlog nito.
Kuya, pwedeng ano, magbiyak na tayo muna ng isa para
Oh, sige.
Ay, subukan natin yung baakin yung isa.
malaman po natin ano, kung katulad talaga siya ng itlog ng manok.
Oo.
Ito na lang.
Subukan mo dito.
Ayan.
Ito, ito.
Hmm.
Sige daw. Madumi nga lang. Ay, hindi ba pwedeng pitasin yan?
Di, tanggalin mo.
Ah, pwedeng pitasin
Ay,
Oh, yan, yan.
to.
napipitas!
Oo. Yan.
Ang galing guys, oh. Ngayon lang nakakita talaga ng ano, ano yung
Tinatanggal lang yan, tinatanggal. Oh, ikaw mag-ano.
Ay, pakita mo sa ano.
pechay na may itlog.
Oh,
Ayan oh, guys, oh.
Baka sabihin
baka sabihin nila hindi itlog yan. Itlog talaga yan.
O baka sabihin nyo, diyadaya namin ha.
Mm.
O ayan oh, itlog po talaga
Oo.
linisan, lilinisan natin
yan.
Hindi, malinis.
ano. Ayan, ayan.
O ayan oh, walang cut yan ha.
Ah.
Oo.
Sige, sige pre, biyakin mo.
Oh, yan.
Ah.
Talagang itlog yan.
Ay, itlog nga.
Ay, itlog nga oh.
Oh, yan oh, kita mo.
May dilaw din.
Oo. Yan.
Ay, itlog.
Ang galing.
Puro yan.
Daw.
Totoong itlog nga siya.
Ang galing.
Oo.
Oo nga guys, oh.
Pwede nang pirituhin yan pagka ano yan.
Itlog na itlog talaga siya ng ano.
Yung shell niya, manipis talaga, parang sa manok, ano?
Oo.
Oo. Pero kuya, ano to?
Maliliit lang.
Nagiging sisiw to, hindi man?
Ay, baka hindi nagiging sisiw yan.
Nagiging
Ah,
Kasi, hindi, oh, gawa ng yan ang similya
petchay.
ano lang talaga.
niya, yan ang similya.
Similya ng petchay.
Oo.
Oo nga. Ang galing, ano?
Yan yung kumbaga sa talong, yung mga buto-buto lang yan, yun yun.
Ah, ibinibilad pa siya.
Kuya, pwede kaming makahingi nito, pantanim.
Oo.
Ang ganda.
Oo.
Ayun, magbunot pa tayo.
Pagkatapos ito, mag-ano kayo niyan,
Bunot pa tayo ng isa.
Okay, oh.
padadalhan ko kayo.
Sige. Kuya, ano?
Para,
Alin po dito yung ano, subukan natin.
Mga apat, kahit mga apat lang.
apat, apat.
Apat lang. Kuha pa tayo.
Ito marami oh.
Oo.
Ito.
Ito daw, malaki. Ito, malaki to.
Ito, malapad ang dahon na ito.
Ayan.
Ah, ito to.
O yan, ikaw na uli para ano, dire-diretso na ikaw nang.
Pwede ba ako magbunot?
Ay, ikaw.
O ikaw, ikaw, ikaw.
Oh, dahan-dahan lang natin.
Subukan mo.
Yun, buti na
Ah, yan.
Oh, ayan oh.
pinagbigyan tayo ni Kuya.
Oh.
Ayun, oh. Ay,
Ay, oh.
Ayan oh.
itlog, oh.
Sabi sa inyo eh.
Oh, di ba?
Itlog nga.
Oo.
Guys, lahat yan na nakikita nyo dito, yung mga pechay na yan, may
Grabe. Hmm?
Oh, pichay.
lamang itlog na ganito, oh.
Oo.
Ayan, oh.
Ang dami.
Ang ganda.
Ay.
Tapos yung ano niyan, ito mamaya, dalhin niyo na rin ito mamaya para may pangulam kayo.
Pero, normal lang po talaga ang ano, iisa lang ang ano.
Oo.
Swerte pag dalawa.
O pag dalawa, pag kambal.
Ah,
Oh, yan.
Ayun, ang dami oh.
okay. Kaya pala madami, kaya pala mga taga-bukid, madami nagtitinda ng itlog.
Oo. Oo.
Kasi sa pechay lang pala nila nakukuha.
Oo, sa pichay lang.
Kaya para, oo.
Ito pwede na, ito hindi na ito pwede pananim, talagang kakainin
Ang galing, oh.
Ibig sabihin, hindi na tayo maubusan ng supply ng itlog.
na to. Hindi na.
Oo.
Tayo na mag-supply.
Hindi na kukulangin.
Pwede tayo, oo, kaya pala, mayaman pala ang Pilipinas sa itlog, ano?
Oh.
Oh, kaya tataniman ko pa yan hanggang doon sa baba doon, tataniman pa namin yan.
Oh, di ba? Kaya nga. Kuya, isa pa, para ano po, may apat na.
Alin dito?
Oo, oo nga.
Ito.
Kahit alin lang dyan, sige.
San?
Subukan natin. Ay, yung medyo malaki daw.
Oo.
Ah, ito.
Saan ba, kuya?
Ito.
San?
Kahit alin dyan?
Hindi.
Ito to.
Sige daw. Ayan guys, oh.
Subukan natin to.
Guys, dito lang may mga,
Ayan.
Oo.
dito lang kayo makakita ng ano, itlog
Ilapit mo.
Oo.
Ilapit.
na, ano yung mga pechay na may ano.
Pero parang bata pa yan, ano?
Ha? Dito lang kayo guys makakita ng pechay na may parang ano.
Saan nga ba yan nilagay?
Subukan natin.
Yan, naputol.
Ay!
Ba't wala?
Ay, wala.
Naputol.
Ha?
Naputol.
Saan nyo ba nilagay?
Parang tatlo lang ata yan.
Hindi, apat yun eh.
Ha?
Apat ba yan?
Hindi, apat na lang.
Apat yun yung itlog.
Sige na. So ayun guys,
Nalimutan ko na eh.
Oo, naputol pati.
nakakita kami dito ng ano, oh.
Wala.
Ganda, no? Hey guys, dito lang yan, ha. Dito lang meron yan sa Quezon Province. Ang ano nga, ang location nito?
Wala yan. Barangay ano yung Mapulot.
Barangay ano nga to? Mapulot?
Mapulot ba to?
Oo, mapulot, mapulot.
Mapulot.
Oo.
Tagkawayan, Quezon. So ayun guys, yung mga pechay dito nga pala, ganito oh. Meron mga lamang itlog
Yan.
Oh, may laman yan. Ayan, oh.
na dito nyo lang makikita sa farm nila.
Oo.
Oh, talagang pure na
Hindi na
Ayan oh.
pure pati yan.
mahihirapan yung mag-reseller ng itlog dyan yung
Oo.
Oo.
mga kailangan.
Ang galing oh.
Lalo sa sisig.
Ang galing oh. Tiyan mo yung shell niya talaga, parang
Yan.
Oo.
itlog talaga din oh.
Oo, manipis.
Ayan oh.
Manipis na manipis.
Manipis din siya. Saka parang, oh, ayun oh.
Parehong-pareho ano?
Oh, yun oh, oh, nabibiyak din oh.
Ayan oh, crunchy.
Crunchy din siya oh. So yun guys, yun lang at maraming salamat nga
Tara na.
Ayan, oh.
pala sa kay Kuya na pinaunlakan tayo dito na ano, makita.
Dalhin nyo na rin ito para
Ay, amin na po ito.
Ay, amin na lang ito.
may pangulam kayo mamaya.
Ate, isa na tayo dito.
Ayun. O sige, tatan.
O, tigisa na kayo dyan.
Hindi, kuya, pwede ito itanim ng ano, tatanggal ng itlog tapos tatanim na lang to. Itong pechay.
O, hindi. Ito nang nasibol dyan, hindi na yan. Wala na yan.
Ah, itlog rin ang
Ay,
Yung itlog din, oo.
itinatanim.
itlog ang tinatanim pala.
Yung itlog din. Oo.
Ay, mapapakinabangan na natin ito pang ulam.
So yun guys, kung mapapansin nyo, marami ditong pechay po. Ayan oh, mga pechay na yun oh. Lahat daw yan ay merong lamang itlog.
Grabe.
Kaya ayun, lahat yan. Kuya, mga ano to, mga ilang araw pa ito bago nyo putihin?
Ah, mga isang linggo pa yan bago mag ano yan. Itlog ulit.
Ayun, sa isang linggo.
Ito, Maraming sili, baka pwede rin natin yung anuhan.
Ayun, isang linggo daw, may itlog na daw ulit yan. Ayan.
Subukan.
May itlog din siguro yan, ano?
Oo.
Ay, baka hindi na yan. Gawa ng ano yan, Ibang variety na yan, oh.
Iba na, iba naman ang laman Ah, iba na.